Ayan po, at kumusta na po kayo? <laughs> Ayan. At sana po ay okay lang tayo. Okay lang kayo dyan kung saan man kayo naroon. At sana walang problema sa buhay. Maliban lamang po dito sa lagi tayong tensyonado kung ano yung magaganap sa susunod na isang araw, sa susunod na isang linggo. Yun po ang problema natin ngayon. Marami na yung mga kababayan natin na wala na, hindi na po nakakapagtrabaho. Dahil nga po dito sa pangyayaring ganito na hindi na po natin maintindihan kung ano na po yung mga totoo. Dahil napakaraming abogado na nagpapaliwanag na kung ano-ano, hindi na po natin alam kung ano yung totoo sa kanila. Anyway, bahala na nga sila dahil sila naman ang abogado ay bahala na sila sa buhay nila. At dito po ako nag-aalala kung hindi po maayos itong problemang ito, nakaliwat kanan yung mga rally at kung saan-saan po sa lahat po ng dako ng ating bansa ay may rally. So ini-imagine ko lang po kung itong mga taong ito na talaga namang tunay na nagpapakita ng suporta dito sa ating President Duterte ay hindi na po nakakapagtrabaho. At ngayon po ay may bago na naman na may bagong balita na naman na ito raw po si Baste Duterte ay aarestuhin na rin. So yun at di ba wala nang katapusan ang tensyon ng tao. Ano namang rason ngayon at aarestuhin si Baste Duterte? Yan po ay nagkalat na naman po sa social media yan at di umano ay napakarami na naman pong mga sundalo at pulis dyan na umaaligid na naman dyan dahil nga po ang balita. At yun pong pulis kahapon na ating pinicture dito na talagang nagsalita, aba ay nakasuhan na po ng inciting to sedition. At na po inawol na rin po nila. So active po na pulis yan. So ngayon ay yun, inciting to sedition. Gaano ba kabigat ang inciting to sedition? Napakabigat po yan na kaso. At yung magpahayag lang siya, nagpahayag lang siya ng kanyang damdamin ay yun, inciting to sedition na. At doon sa kanyang pinahayag naman, wala naman siyang sinabi rito na siya ay mag-aalarambo at susugod siya sa Malacanang at pagpapatayin niya yung mga tao dyan. Wala naman po siyang sinabing ganun, kundi nagpahayag lang po siya ng kanyang damdamin. Ika nga. So, inciting and sedition na, plus, Pinalalabas na rin po na may sira sa ulo. Pero nakikita ko naman yung nagsasalita, wala naman ako napansin na sira ang ulo. Yan na po ngayon ang sinasabi na di umano may sayad sa ulo yan at may problema daw sa utak. Anyway, sila naman po yan ang may sila naman po ang may karapatan na magsalita na magsalita. Naalala ko tuloy noong time ni Marcos Sr., kapag ka nagsalita ka lang ng salitang Marcos, sasabihin na agad ng mga tatay ninyo, mga ninuno niyo, at sasabihin, uy, huwag ka magsasalita ng ganyan. Walang magsasalita. Kasi ang inakala nila, nandyan na sa silong nila yung mga sundalo. Parang wala na pong pagkakaiba ngayon. Hindi man na i-declare na martial law ay parang yun na eh. Anyway, ay maraming salamat po pala doon sa mga patuloy pa rin na nagbibigay ng feedback sa akin tungkol doon sa mga hotel diyan malapit sa ICC niyan at saka yung yun ngang ano to, yung klima or hindi na masyadong malamig sa August pa pala. So August, napakatagal pa. Anyway, sige, hindi bale. Hindi ko po talaga kaya ang ginaw. Sabi ko nga po, bagyo lang po, hindi ko na kaya. Kaya wala, yan po ang pinaka-kuan ko, pinaka hindi ko kaya. Kaya ko po makipagbasagan ng mukha dito sa mga kawatan, pero yung lamig po dyan sa Baguio, hindi ko po kaya. Ayan, at yun, baka masighting incident din ako dito. Pero sinasabi ko rito, yung mga kawatan na gusto makipagbasagan ng mukha sa akin, dyan tayo sa Luneta. Ah? May bintahin na kayo, napakatanda ko na. Bintahin nyo na yan. Oh. Taas nga po kamay dyan, yung mga congressman na mga kawatan, sige nga po, taas ang kamay. <laughs> Para malaman lang po natin. Oh, taas nga po ang kamay. Oh, eh baka gusto niyo makipagbasagan ng mukha sa akin. Wala na talagang, wala. Wala na. Ano pang wala na pong nagagawa yung mga tao eh. Yun po yung nakakalungkot. At habang itong aking Tita Lisa ay mukhang nandoon pa rin po sa US. At kabi-kabila pa rin po yung mga nagtatapik dyan na talagang yung nangyaring yon ay hinold nga talaga. Pero ewan ko kasi kahit na tita ko yan ay wala rin po akong balita. Pero kung totoo man yan, abay mahaba-haba yata ang bakasyon ng tita ko. Ano?
Ito bang mga senador na kasama niya ni Tita ay kagaya ni Chiz Escudero at saka ni Jinggoy ay nakabalik na po ba yan? Wala po rin po akong alam dahil hindi na po ako kwan. Hindi na po ako interesado sa mga kwan na ito, sa mga unggoy na ito. At bahala na kayo sa buhay nyo. Alam naman namin na yung mga ginagastos niyo dyan sa mga pagwawardi-wardi na yan, puro yan na yung mga resulta ng mga hindi man ninyo ninakaw yan, hindi man ninyo kung ninakaw na kinuha niyo sa sampayan ng may sampayan na kuan, pira, ay parang nakaw na rin yon dahil nga yung sinasabi ni Grace Poe na 5 billion yung ibinigay dyan sa Senado. Kaparte doon sa ilang billion yun na mga vice cam na yan, na blanco-blanco na yan. See, yan na yung resulta. Kaya kung saan saan na nagpupuntahan itong mga ito at na talagang nagsasaya, ay siyempre nga naman, ay kung ba, bilyon-bilyon ba naman na napapakuan ito eh, napapapunta sa bulsa ng mga kuan na ito, mga unggoy na ito, ay magsasaya nga talaga. Pero itong mga tao natin, mga kababayan natin, habang naliligo sila sa pira, itong mga politiko, mga kawatan na ito, itong mga kababayan natin na walang masaing dito, patuloy na walang masaing. Patuloy na nag-aantay kung kailan na gumanda ang buhay nila. Pero ito lamang po masasabi ko, hindi-hindi na po gaganda ang buhay ninyo. Kung ganito ng ganito ang sistema natin, wala na po. Tahasang sinasabi ko na po yan. Kahit kailan, huwag na po kayong mangarap na gumanda pa ang buhay ninyo. Kung ganito ng ganito, nakaw dito, nakaw doon, ha? Paano pang gaganda ang buhay ninyo? O, ayan po, at sana ay maipakulong na itong mga kawatan na ito pagkatapos po ng hearing dyan sa Supreme Court sa Baguio, na ang sinasabi gaganapin ng April 1, 2, 3. Pero ngayon parang nabago, 2, 3, 4 na. At sana ay maipakulong na yung mga dapat maipakulong. Pero May kwan tayo, ewan ko kung gaano katotoo itong balitang ito, napangsamantala din yata ay nakatikim din yata ng pusas. At pero saglit lang daw. Dahil noong parang nung nakilala yata na mataas na babae ini, ayun, tinanggalan ng pusas. Pero at least nakatikim ng pusas. Dahil sa Coca-Cola. At dumayo pa dyan sa Amerika. Pwede naman siyang isubsob niya yung mukha niya sa drum dito sa Coca-Cola. Sulong-sulong niya. Dumayo pa talaga sa Amerika para isubsob yung mukha niya sa Coca-Cola. Kaya wala na po akong ganang mag-topic talaga dahil wala na po, pare-pareho na lang po yung topic. Kaya tuloy, parang napapabayaan ko na itong mga subscriber ko na sumusubaybay na kahit na load ay na mabigyan natin, ay medyo hindi na po natin nabibigyan ng load itong mga ito. Pero sige po, ngayon po oras na ito ay mayroon po akong ipapasagutan sa inyo. <clears throat> Ito po yung sasagutin ninyo at ito po ay 200 na load. Ano? Ito tuloy lang po natin, 200 po na load dito para po doon sa makasagot ng tama. Ayan. So, pero i-GCash po natin na kayo na po ang mag-load ng inyong sarili. Basta 200 pesos po ito na load. Ito na po yung tanong. Saan dinala si Presidenta Duterte nung inaresto ni Torre? Saan dinala? Ayan. Yan po ang sasagutan ninyo sa halagang 200 na load. Ano? Kasi parang namimiss ko yung pagbibigay ng load eh, at nakakatuwa yung ganitong nakakapagbigay tayo at nangihina po ako pag hindi ako nakakapagbigay ng kahit na wala, kagaya po noong noon doon sa John Verana. Yun po nasa timba na tigti 10,000 ay hindi ko po maasikaso talaga. Pero baka siguro mga ilang araw lang at babalik po tayo doon sa timba na yun sa John Verana Vlogs. Pero pangsamantala ito ay load lang muna na 200 pesos. At yun nga po ang tanong ko, saan dinala si President Duterte pagkatapos na maisakay sa eroplano? Ayan, pagkatapos arestuhin ni Torre, saan dinala? O sige po, ibibigay ko na rin po ang sagot pero siguraduhin nyo lang po na tama ang spelling ninyo. Sige, ito na po yung sagot <laughs> para hindi na po kayo mag-isip. Total, mamimigay na rin tayo. Bakit pa natin pahihirapan yung kayo nasasagot? O, doon po dinala sa Netherlands. O, yan. Sa Netherlands po dinala. Yan po yung sagot. Ano? So, paunahan nyo lang po kung ano yung Kung ano yung sino mauna dyan. Pero siguraduhin nyo pong tama ang spelling kasi sinabi ko na ang sagot, isusulat nyo na lang dyan. Oh, yan na po ang sagot. Dinala po si President Duterte sa Netherlands. Netherlands po ang sagot. So paunahan na lang po kayo ng pag-type. Ano? Ayan na po, para hindi na po kayo mahirapan pa. Ganun po ako. At darating po tayo dyan sa baka mangyaring may 100,000 na tayo dyan, may 50,000, may 250,000. Ang itatanong ko lang sa inyo kung ano yung pangalan ng lolo ninyo, mismong lolo ninyo. Nangyari na po yan. Kung anong pangalan mo, anong pangalan ng anak mo. So, nangyari po yan. Hindi po tayo nagpapahirap dito ng kwan. Bakit pa natin pahihirapan ito ating mga tagasagot? Ibibigay na natin ang sagot. Oh, ayan. Basta tama lang po yung spelling lang. Ayan, doon po ako sa spelling masilan. Ayan. So, ayan po at yan po yung mga balita ngayon na dapat talaga ninyong malaman ay hindi ka maintindihan kung totoo man na si Baste Duterte ay aarestuhin na rin daw. Actually ay kung wala man po ako maipakita rito ng katibayan, ay nandyan po yan kay KPL. Si KPL po, ang tingnan nyo po yung video niya at lahat po yan ay binasa niya yung kadahilanan. Wala pong dahilan pala, kundi nagtitipon-tipon na raw yung mga pulis at sundalo na para hulihin si Baste Duterte. So kung ganon, bakit napakarami? Na? Kagaya kay Pastor Quiboloy. Iisang Pastor Quiboloy, ang dinala ni Torre, 40,000 na sundalo at pulis. Dito kay President Duterte, napakarami din yung mga sundalo at pulis. Hindi na kayo nahiya doon? Hindi naman lumalaban yung tao. Kahit pa lumaban niya, ang tanda-tanda na yan. Yung maakbayan mo lang yan, higpitan mo lang yung pagkakaakbay. At i-guide mo na sa iyong papatunguhan. Wala, hindi na po wala na pong pwersa si President Duterte. Pero bakit napakarami pa ninyong overwhelming yung inyong pagpapadala ng pulis at sundalo? Hindi lang pulis, may sundalo pa. May mga SWAT pa. Sino ang isuswat ninyo? Mariosep.
Ito yung mga panahon na nakakatawa, nakakabuisit, mga kasumpa-sumpa itong mga ginagawa nila to. Oh, anyway, itong si Claire Castro naman nagsalita na rin tungkol din sa kay Menardo Guevarra sa Office of Solicitor General. Mrs. Claire Castro, baka naman pwedeng ganda-gandahan mo na yung pagsasalita para kang ibon. Pag nagsasalita ka, para kang parot. Ganda-gandahan mo. Yeah. Para kang parot. Bala na si Odiyan mag-analyze ng sarili niya. Ay, ayos-ayusin mo naman, Claire Castro. Baka mamaya, ilipat ka ni BBM sa Manila, so. At ikaw ang tagasalita doon kasi para kang parot magsalita. Ayos-ayusin mo, dandahan. Ha? Wala bang nagsasalita, wala bang nagpapayo sa iyong mga anak mo? Pues ako ngayon, pinapayuhan kita para sa iyong ikagaganda ng performance. Ayan. Kaya huwag mo masamain. Ha? Bago-baguhin mo. Medyo dahan-dahan. Huwag yung ay, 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 ay. Para kang umiihi na ako eh. Kambing. Ha? Pa, Sus Maria Joseph Claire Castro, ano ka ba? So, talagang ko na. Wala na akong masabi pa dahil wala pare-pareho ang balita. Ang sa akin lang po rito, ang masabi ko lang po kayong mga subscriber ko, ang sa lahat po ng oras ay ingat po kayo. Ingat po lagi maging sa pakikisama sa inyong mga employer or ano pa man, sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kakilala. Hindi lamang po kayo yung mag-iingat sa paglalakad, mag-iingat din po kayo sa pananalita dahil baka ma-offend po yung inyong mga kaibigan. Yan na po yung maging sanhi ng ichichismis ka doon sa kabilang barangay. Kaya po, iiwas na po tayo doon. At lahat po ng pagkakataon ay mag-ingat tayo para hindi magka-problema. Hindi po ba mas masaya yung wala kang problema? O kagaya ko. Ang problema, wala naman akong problema talaga, kundi ang problema ko lang talaga yung itong sa dami ng mga nanliligaw sa akin. Yun lang po ang problema ko. At ayaw ko na pong kasing magkaroon pa ng girlfriend dahil tama na yung nagkaroon ako ng GF dati na 999. Tama na yun. Ngayon, ang dami-dami pa. Sinasabi ko na nga po sa kanila na hindi ko pa iniisip yung mga bagay na yan. Pero sa dami.
At minsan nga po, pinagtatabuyan ko na. Eh, akala mo, mga pumipila ng ayuda. Dito sa akin, dito sa opisina rito. Akala ng mga tao, yung mga iba pumipila na rin kasi akala nila pumipila sila na para makatanggap ng ayuda. Eh, hindi po. Pumipila po sila doon para yung mapansin ko. Ganun po. Yan po ang problema ko. Kaya po doon sa mga, kwan ko dyan, sa mga viewers ko, lalo na yung mga regular kong mga viewers, lalo na po si, sino yan? Si Ken Tinambakan, ayan. Si Kejel Inar, yan. Yan po yung mga regular ko <laughs> na mga talagang hindi po nawawala sila dyan sa pagko-comment ng bawat upload natin video. Payuhan nyo nga po ako kung anong gagawin ko. Sobrang dami talaga, yan po ang malaking problema ko. At isip ko nga, parang gusto ko nga, kasi, pero yun po, minsan na sinisisi ko ang ating Panginoon doon sa pagbibigay niya sa akin ng ganitong itsura. At hindi niya ako binigyan ng ilong na kagaya ng ilong ni Mike Abe. At saka yung mukha na kamukha ni Larry Gadon. Tingnan nyo, kita nyo, yung kay Larry Gadon na naman, bumirada na naman sa DDS. Mga bobo raw at tanga ang mga DDS. See? Mabuti na lang hindi ako binigyan ng ating Panginoon ng ganyang itsura sa kanya. At parehas lang sila ni Mike Abe sa kanya sa Gadon na parang kasing laki ng troso ang ilong. Eh, tama na po yun. At yun lang po, ang isinare ko lang po sa inyo yung problema ko. Yun lang po ang problema ko. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Maykapal. At antay-antay lang po ng kaunti. On the way na po yung swerteng darating sa inyo na ipagkakaloob sa inyo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.